Hi guys, flex ko lang ang aking mga damo na sinasadya talaga namin padamihin. Ayan. So dahil may nakapagsabi na itong damo na to guys, ito. So alam nyo naman, pag tayo makarinig ng ano, uh, pero proven talaga daw ito na maganda siya sa may bato, gallstone. So ito siya guys. So kunti lang to dati, tapos ngayon marami na siya dahil pinadami talaga ng ate ko. Si ate ko ang may gallstone. So naglalaga siya nito. Yan ang ginagawa niyang tubig araw-araw. Kasi hindi siya nagpapa ano. Tapos ito naman guys, huli na namin nalaman na gamot pala ito. So si sister-in-law ko naman ang nagtuturo nito. Yan, pinaparami namin kasi tumutubo siya kung saan-saan. Ayan siya guys. So ito siya guys. So ganyan siya. Ito naman, tatlong, tatlong damo yung ano. Ito, ito ayan siya. Ito rin siya eh. Tapos ganito guys. Ito, tawa-tawa to sa Bisaya. Kapag inaano mo siya, ayan. May, may ano siya, yan na ganyan, na parang ma, ano, mala, ma, sticky. Sticky. Tapos, yan siya guys. Ito rin siya. Oh. Tapos yung paragis. Yan siguro kilala niyo yung paragis guys. Ito. Ito, ayan, ang dami. Ito, karab carabao grass man siya. Basta paragis to siya. Bila-bila sa Bisaya. So, yung tatlong, yung tatlo na yan guys, nilalaga ni sister-in-law ko. Tapos yun ang ginagawa niyang panubig ni brother ko. Kasi si brother ko noon, uh, namamaga yung paa. Tapos, dinala nila sa ospital. Wala namang ano, wala siyang, hindi siya naging okay. So, wala namang ibang findings yung doktor. May binibigay na gamot pero wala namang klarong findings talaga. So, sinubok ni sister-in-law ko since uh, may nakapagturo sa kanya na epektibo. Hindi lang naman basta-basta yung nagturo sa kanila guys, kasi alternative doctors talaga from sa ibang bansa. So, ito siya. So, sobrang effective talaga guys. Pero six months, tin, six months tinyag, tinaga, nagtiyaga talaga si sister-in-law ko na ano, kung saan-saan siya kumukuha, kung saan-saan siya makakarating para lang manguha sa ganitong damo. Tapos yung baragis, saka ito. Kasi tatlo to siya eh. Ilalaga lang, ilalaga siya. Tapos, yun, yun ang ginagawa niyang tubig sa kapatid ko. Sa awa ng Panginoon, after six months talaga guys na ano, nagiging okay yung uh, karamdaman ng kapatid ko. Okay na siya. So back to normal na yung kapatid ko ngayon dahil wala naman na yung sakit na yun na namamaga, yung parang nagmamanas yung paa niya. Tapos ito naman siya guys. Alam niyo to guys, elepante. Ito naman yung tinuturo ni mama ko para sa binat. So ito talaga ang pinapainom, iniinom ni mama noon daw nung kada mabinat siya. Kaya pinaparami ko rin kasi pag nabibinat kami, o di ito lang talaga elepante. Tinatawag siyang elepante guys kasi parang elepante yung itsura nung ano niya. Ito, mga bulaklak to guys. Kaya lang nalalaglag na. So yun lang po yung aking ma-share. Bye.